Hi guys! Welcome to my vlog. Meron po kaming gift ng Valentine's Day galing sa aming amo. So meron kaming mga gift guys. Ipapakita ko sa inyo. At with roses din siya guys.
Magpatugtog nga ako.
<laughs> Hi Labla!
Hi!
Welcome to my YouTube channel.
Hello! How are you?
So guys, ayan siya.
Happy Valentine's!
Happy Valentine's daw.
Kung walang ka-Valentine's, huwag na mag-Valentine's.
So, mag-unboxing tayo ng Valentine's gift, guys.
Kung walang ka-Valentine's, matulog na lang. <laughs>
Masarap to siya, guys.
Bitter na.
Mag-antay na lang ng ano.
Ayan siya, guys.
Hintayin nyo na lang, no? Darating din yan sa tamang panahon. Baka next year. <laughs> Tignan mo, Beo, mas maganda sa airfryer.
Pahingi ng isa.
Mas maganda.
Pahingi ng isa.
Kumuha ka na, pero dito ka kumuha sa naka-order.
Nagugutom kaya ako. So guys, ayan. Ayan guys. With card pa yan.
Ano ba? Kumuha sana.
Sweet Happy Valentine's Day. So, titingnan natin yung loob. Kung gaano kasarap. Wow! Ay! Kinainan na pala to.
Ah, baka yun yung kay Malit?
Oo. So, nabawasan na pala siya. Ito yung buo. Wow, love. Oh, love. Lovely love. Lovely love. Oh, di ba?
Love!
Ando si Lovely sa likod, oh.
Love!
Love. Oh, love. Ang cute. Oh, kainin nyo na. Try nyo na. Kainin, kainin na. Beo, kain.
Kainin ko muna yung kape ko.
Love. Oh, love. Ang cute. Ang cute, guys. With a fresh roses, red roses. Ang sarap-sarap nito. Tikman natin. Ah, love! Kuha ka, love!
Hi!
Kuha ka, love.
Tikman mo.
Matikman nga ito. Tingnan nyo guys. Yan.
Ay! <laughs> Tumalo. Kanino ba to?
Tingnan nyo. Kaya kanya.
Okay ra ka? Ah, nabawasan mo.
So, anong letter ang pipiliin natin? Gusto ko yung heart.
Oh, ako yung letter L.
Gusto ko yung heart.
Diba ang ganda siya?
Ayan.
Kuya ubo kasi nga pag ang sobrang tamis. Hindi, ay sali ka na. Tikman mo baga. Ano sa chocolate din siya. Be, oh, matigas.
Siyempre, nasa rep.
Ay! Ano ba yun?
Ano ba to?
Oh, harap.
Kanina pa nahuhulog.
Ano ba to?
Sarap guys, oh. Chocolate. Be, oh.
Joke lang. Hindi ko nagjoke ko.
Paborito. Ang sarap guys ng gift nila. Sa ano nila to, sa company nila. Gawaan ng chocolate. Ang sarap ng chocolate nila, no? Ang sarap. Masarap na sa lalamunan.
Parang chocolate. <laughs> Masarap. Parang chocolate.
Chocolate na chocolate.
Nagkalat lang ako.
Parang may pistachio.
Yung green.
Pistachio. Paborito ko rin yun.
May something inside.
Hmm?
May something inside.
Ay.
Green.
Pistachio.
Pikachu?
Pistachio. Pikachu.
Pistachio?
Pistachio. <laughs>
Ay,
Pistachio. <laughs> Pistachio.
si Pikachu, kinakain niyo na si Pikachu.
Pikachu.
Ito kinain.
Kuya Ubo. Halika, Inday, tikman mo na.
Ito kinain si Pikachu.
Masarap siya.
Oo, guys.
Ang sarap. Ang sarap, guys. Marami pa nga dun sa loob eh. Ito lang nilabas namin. Kasi, ito daw unahin namin kainin. Panghimagas. Ah. Tikman ulit. Masarap.
Dapat medyo nasa labas yan. Eh. Dito ako sa A. Saan yung kay bata?
Ako.
Baka mamaya makain natin.
Dito ka na.
Agoy!
Ang tigas.
<laughs> Ay, <laughs> ano ba yun?
Masarap sa kape ko.
Parang gusto ko nang ihiga yung likod ko. Higa ko nga muna. Sakit.
Masarap ito sa green tea. Ay, pwede natin bigyan sa Miss Nida?
Oo.
Ang sarap, guys.
Ay, chocolate. Ayaw niya yata.
Sino?
Yung teacher.
Green tea gusto niya, tsaka dates. Maganda guys ang design.
Naubos ko na yung letter L. Itong letter L naubos ko.
Wala ko.
Magkape ka na. <laughs> Kapisto na naman sa higaan niya. <laughs>
Bakit ang likod ko ba?
Masarap dito guys ang chocolate. Baka gusto nyo. Bili lang kayo dyan sa ganito. Sa sweet. Sweets in Lala. Sweets in Lilate. Company ng amo ko. Ang sarap. Super yummy yummy. Masarap, lable.
Mm-mm.
Magtatago kayo.
Kulang ko pa to. Papa ko isa.
Kuha ka pa dito.
<laughs>
Marami pa sa ref. Oh, lable. Kunin mo yung B. Victory.
Mm. And then,
Yung love na, zero balance na. <laughs> Ano guys, ang ganda. Bango. Lagay natin sa tubig yan. Guys, ang cute, diba? Yung paper bag niya, ang cute. Ang sarap ng tsokolate.
Oh no. May Pikachu nga sa loob.
Magligpit muna ako. Pikachu, Pikachu. <laughs> Pikachu.
Paano yan?
Andun si Pikachu ay.
Bawal sa akin si Pikachu.
<laughs> So guys, ang sarap dito ng tsokolata.
Pikachu.
Super yummy ang Pikachu. Saka Pikachu daw.
Ay, ang sakit ng likod ko, be.
So tatakpan na natin siya.
I deserve apak-apak.
Napapadami ako ng kain nito. Ayaw tikman yung pink one.
I think same.
Ano kaya flavor niyan? Ah, Bea. Hindi. Tikman nyo yung katawan.
Hindi pa ako nakaka one fourth.
<laughs> Be, tikman mo, Bea.
<laughs> Ang tigas.
okay, mamaya. Mamaya.
Tabi mo sa'yo.
Hmm?
Tabi mo dyan.
Mamaya na.
Ay, meron pa nga akong ginawa dyan, chocolate dyan eh. Naalala nyo yun?
Mm-mm.
Mayroon pa dyan. Ano? Hindi siya masyadong matamis. Tama lang.
Sinong mabait na aapak ng likod ko?
Ang bigat ko kaya.
<laughs> Ah, hintayin ko si Rakan.
Yung payat lang ang papapak dyan.
Papakin ko naman.
Hintayin mo si Rakan.
<laughs>
Gustong gusto niya yun.
Isipin niyo, ay masaktan kita.
<laughs>
Ayaw pa naman nakakasakit.
Hindi. Ginagawa niya, papapak ako yan sa kanya dati.
Ay, ginagawa niyo ba dati?
Oo, pati si Mama.
Yan ito naman. So guys, kumain na kami. Thank you sa mga gift ng sa amo namin.
Thank you sa sponsor.
Sa gift ng Valentine's Day. Thank you. Thank you for watching to my channel. Bye, Labla and Isa. See you the next video. See you to my next video, Lovely. Lovely.
Bye.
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 Ingat kayo dyan. Bye na, Lovely, dito sa pamilya mo ba? Makikita ka doon. Mag-shout out ka. Ayun na.
Huwag na.
Shout out ka doon sa asawa mo. <laughs> Shout out, mahal, sabi ni Lovely. Namimiss ka na daw niya. <laughs> Tawa na siyang tawa.
Makita ng pamilya niya.
<laughs> Sige, bye guys. Thank you for watching to my channel.
Alam, makakain ko na si Pikachu.
<laughs> Kumain na siya sa Pikachu.
Yung paa niya, baka makagat.
See you to the next video. God bless you all.
Masarap pala yung tsokolateng may Pikachu.
Ang sarap ng Pikachu.
Ay, hindi siya Pikachu!
<laughs> Bye.
Kunafa!